Good morning everyone! Magandang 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 umaga na naman sa ating lahat and welcome naman sa ating channel, Ang Buhay Ko sa Israel. So now, December 17 mga kapatid, update ulit tayo dito sa regarding po sa Israel and Gaza. Mga kapatid, nakakagulat na balita ito. Grabe, meron na naman natagpuan na tunnel yung Israel. Hindi lang po ito basta-basta na tunnel. Talagang sobrang laking tunnel na ginawa po ng Hamas. So makikita natin talaga na ang pera lahat na sana sa mga civilian, mamamayan ay talagang napunta dito. But before that, ito mga kapatid, bago natin puntahan yan, update muna tayo no, sa casualties dito sa Israel. So ayan, nasa 12,000 na po ng mga rockets ang pinalipad po ng Gaza papunta po dito sa Israel. And then nasa 1,200 po yung nasawi. And then nasa 10,800 na po yung injured. And nasa 200,000 yung na-displace from their homes. Ibig sabihin, mga ngayon hindi pa rin po nakakabalik ng north and sa south. And then nasa 121 plus na po ng mga sundalo na IDF ang nawala po doon sa Gaza. And then nasa 129 still held hostage. 129 plus yung hanggang ngayon ay hawak pa rin ng mga Hamas. And 121 po yung na-release, almost kalahati ng mga kapatid. So let's keep on praying na mahanap pa rin ito by miracle yung mga kinuha po ng mga Hamas na ito. But anyway, punta po tayo dito sa balita mga kapatid na na-discover po ng Israel, na unveiled talaga nila na talagang grabe yung gawa ng Hamas na ito. Kaya mapapansin natin na nahirapan talaga yung IDF kasi nga sobrang ganda at sobrang laki ng pinagawa na tunnel ng Hamas na ito. Ito mga kapatid,
The entrance to one of the largest tunnels the Israeli military has
galing po ito sa WSJ News. So ito mayroong reporter dito, no? Nakita na nila yung isa, may malalaki dati pero ngayon mas sobrang laki mga kapatid. Pasok pati sasakyan.
is the entrance to one of the largest tunnels the Israeli military has found in Gaza.
Entrance.
It took years to build and millions of
Grabe no, years to build and ano, millions?
dollars.
Millions of dollars.
Right here it goes
Eh mga kapatid, naghihirap yung mga Gazan civilian sa Gaza. Ito po yung ginagawa ng government doon. They are building this tunnel.
for at least 4 kilometers. This is what it looks like at the entrance.
Grabe no. 4 kilometers mga kapatid ang layo ng tunnel na ito.
The Israeli military gave journalists a tour inside the tunnel. Military officials say it's the largest tunnel they've ever found inside the enclave so far.
Pinayagan daw siyang makapasok. <laughs> Grabe mga kapatid, oh, tibay.
This tunnel really is something else. I've been in other tunnels before, built by Hamas. They're usually very, very narrow.
Grabe no. Ano talaga ito?
This tunnel was huge.
Malaki.
This thing is actually large enough for a car to drive through.
Grabe no, tingnan nyo. Sasakyan, pasok mga kapatid. Grabe yung mga terorista na ito.
As you can see, this is a cement wall. This is probably, maybe a 2 meter or 2 yard wide tunnel.
Tibay. Grabe no, 2 meters, malaki na yan. Sakto yung sasakyan, mas malawak pa sa sasakyan.
We can also see here the electrical wiring.
Okay?
May mga kuryente, wire power kuryente.
These tunnels are meant to be lived in for a long time.
Grabe, no? Ayan, unti-unti na pong nagsisilabasan mga kapatid yung tunnel na ginawa nito ng Hamas.
Is why this tunnel is so large and why it's so distressing for the Israeli military.
4 kilometers. Ayan. So ito mga kapatid, the time sa the time and the Sunday time. Laki, no? Grabe. Yan o, binubutas nila. The footage appeared to show construction workers tunneling a route underground. Yan, sa Erez Crossing. The Israel military says the tunnel passed underneath the Erez Crossing on Israel border with Gaza. Grabe. Erez Crossing. Malapit lang sa border, oh. Mga kapatid, no, ginagawa talaga nila yung tunnel na ito para lang makapanghasik ng lagim sa Israel. Imagine, they spend a lot of millions of dollars just to build this tunnel para taguan. Pero yung mga civilian sa Gaza, hindi sila nagbi-build ng mga magagandang places talaga. Grabe talaga, corrupt talaga yung government doon. Haba, oh, 4 kilometers. Heavy machine. Laki, oh, grabe.
מי שהיה שותף בבניית המנהרה
Those who were party to construction of tunnel were senior Hamas official Mohammed and Yahya Sinwar.
היו בכירי החמאס מוחמד ויחיא סנואר, אותם בכירי ארגון אשר במקום להשקיע את המלט ואת הבטון ואת המשאבים
Kapatid, instead investing the cement, the concrete. Yan mga kapatid, sabi niya instead ng yung mga semento ibigay sa mamamayan, dito nila dinala lahat.
בבניית בתי ספר, בחרו להשקיע אותם בבניית תשתיות טרור שנועדו להרוג ולפגוע באזרחי העוטף.
Mga pang para sa buildings. Ininvest nila sa mga infrastructure na ito na designed to kill and harm the Israel. Grabe no, ayan oh. Binubuksan nila. The IDF claimed the recent discovery of new tunnel had prevented Hamas from launching further attack. So ayan mga kapatid, since na-discovery daw nila yung tunnel na ito, so maraming mga attacks na na-dismantle. For sure, isa ito sa mga main tunnel na natagpuan ng Israel. Grabe no?
אנו אוחזים מספר שבועות בתוואי המנהרה, ולא אפשרנו לארגון החמאס לממש את המתווה במהלך המלחמה, ולא מצאנו אף עדות אחת לכך שאחד מהסנפים
For several weeks now, we have been control of the tunnel. So, ayan, control na ng Israel yung tunnel na ito. We did not find any evidence that one of tunnel branches crossed under into the state of Israel. Grabe no?
שלה חצה לעבר מדינת ישראל.
Nakakapasok pa sa Israel. Mga kapatid, million ito ha. Grabe, million yung gastos dito.
Oh, meron pa sa ilalim, oh. Another tunnel. Grabe, no? The Erez Crossing was destroyed by Hamas during their attack on October 7. Sinira nila. Yan yung po yung border, no? Hindi ako nagkakamali. Border ng Israel and Gaza. Sira. Tapos sa ilalim lang pala yung ano. Israel is under increasing pressure from Western power to end its war with Gaza. Pero makita mga kapatid, nakita nyo, kailangan talagang mawala yung mga Hamas na ito. Ayan o, grabe. Isa pa mga kapatid, meron pa ako nakita dito. Ayan sa mga hindi mahilig mag-YouTube. Grabe no, sobrang laki ng tunnel. Ito oh. Ayan o, Israel Defense Forces say they have found a Hamas video that document the construction of tunnels into Israel. Ayan o, plan nilang ipasok talaga sa Israel yung tunnel na ito. So ayan mga kapatid, patuloy po na hinahanap ng Israel yung mga Hamas na ito and patuloy marami po sila na uncover doon po sa Gaza. So let's pray na talagang mahanap na po yung mga leader na ito na talagang nagko-cause ng gera sa bayan ng Israel at nagiging dahilan na kawawa po yung mga mamamayan ng Gaza. So that is just our, marami pa po mga balita but ito lang muna mga kapatid yung ating news today. And syempre kung bago ka sa aking channel, don't forget to like at i-share mo na rin mga kapatid yung video na ito. See you again sa ating mga next videos. Paalam.